Magandang araw po, Doc Willie, Doc Liza. Maganda tips natin sa araw na to. Pag-usapan natin ang lemon water at Doc Liza, calamansi water. Di ba? Ano ba benepisyo nito? Tunay ba yung mga nababasa natin sa internet? Ililinaw po natin ano yung tunay, ano yung medyo hindi tunay. Saka paano ginagawa yung lemon water? Kanino pwede at kanino po hindi pwede? Mahal ba ngayon to, Doc Liza? Lemon, calamansi?
Pag sa grocery o supermarket, 25 pesos lang ang isa. Pag sa palengke, mas mura-mura pa.
Oh, parehong masarap. Anyway, ang lemon at calamansi, citrus fruits, di ba? So, mataas talaga yan sa vitamin C. Kita nyo talagang malasa. So, ito po ang base sa aking mga research. Hindi lang research sa mga doctors, medical studies, ano yung tunay, ano yung hindi tunay. Ang isang lemon, large lemon, mga ganito kalaki, 100 grams yan eh. Mataas po siya sa vitamin C. Mataas na mataas. 88% ng requirement natin. So, pag nilagay mo to sa isang litro, naubos mo yan, kompleto ka na sa vitamin C sa isang araw. Alam naman natin maraming benepisyo ang vitamin C. At mataas, Doc Liza, ang lemon sa soluble or dietary fiber. Napakaganda niyan. Soluble fiber. Ibig sabihin marami siyang fiber. Maganda yan sa tiyan. Saan nakukuha yung fiber? Di ba parang merong pulp bits?
Yes, sa Pulp Beats.
Oo, yung pulp bits, yung mga balabalahibo, masarap po yon, healthy yon, kakainin yon, huwag itatapon. Bukod sa vitamin C, dietary fiber, meron ding potassium, pwede-pwede na, may potassium, may calcium konti, at yung mga iba pa konti-konti na lang. Okay? So, ano yung mga benepisyo niya? Okay? Siyempre, walang cholesterol to. Pwede to sa mga may sakit sa puso, pwede sa puso. Ang vitamin C may tulong din sa puso. Yung soluble fiber na sinasabi natin, yung pulp bits ba yun? Yung mga parang membrane. Masarap po yun at maganda yon para sa tiyan natin. Mataas ang fiber, nalalabas yung cholesterol sa katawan. Kaya kung mataas cholesterol nyo, pwede rin ito. Okay? Tingnan natin yung mga claims, di ba? Maraming claims sa internet. Ano yung tunay, ano yung hindi tunay? Number one, itong lemon water ba? Mamaya po tuturo natin paano gagawin, ha? Ang lemon water ba ay maganda sa digestion, pagtunaw ng pagkain? Ayon sa mga research ng mga doktor, at nakikita ko mukhang ang paniniwala nila, malamang hindi.
Sa pangtunaw, siguro matutunawan konti-konti, pero hindi yung kakain ka na lemon water, inom ka na lemon water, gaganda na yung digestion mo. Malamang hindi. Kasi kung sobra din ng lemon, alam niyo naman, kunyari, lagay mo to sa isang basong tubig, eh masakit sa tiyan. Diba? Sasakit pa nga tiyan mo, mag-heartburn and acid reflux. Kaya kung pinaplano nyo to para sa digestion, medyo baka hindi makatulong. Okay, yan yung first claim. <clears throat> Ito po, second claim. Ang lemon water ba kaya mag-detoxify? Okay lang yan, Doc Lisa. Kaya ba mag-detoxify ng katawan? Di ba? Lagi yan, di ba? Detoxification. Ang sagot ay, meron kasi siyang component na D-limonene. Okay, D tapos limonene. Ang D-limonene, napatunayan yan, ina-activate ang liver enzymes at siya nagde-detoxify or degrade ng mga kinain natin pagkain o yung mga medicine na iniinom natin. So yung D-limonene nito makakatulong mag-detoxify ng liver. So dapat yes ang sagot, diba? May tulong. Kaya lang, yung dami ng D-limonene na kailangan mong kainin <laughs> bago mag-detoxify ay sobra-sobra dami. Hindi mo makukuha sa isang lemon lang eh. Kaya kung sasabihin nyo detoxification, pwede konti. Makakatulong konti. Pwede na rin kaysa wala, di ba? Pero you have to take lots and lots of lemon para maabot yun. Na hindi naman natin nire-recommend na magdami kayo, di ba? So, yun. So, pwede sa detoxification konti. Number 3, ang claim ay mayaman sa vitamin C at malaki ang tulong sa katawan. Ang sagot ay yes.
Yes.
Okay, mayaman siya talaga kasi ang asim eh. Ang asim niya masyado, 40 milligrams vitamin C, 88%. Halos 100% ang kailangan mo sa buong araw. Hindi mo na kailangan magtableta ng vitamin C, nainom mo na dito eh. Diba? Pero may isa pang mas mataas ng vitamin C. Tinalo niya ang lemon. Alam mo ano? Orange. Eh, medyo mahal ang orange eh. Pero orange, kung mahal ito para sa inyo, yun na lang, Doc Lisa, bigay mo. Ayan. Baka sumama loob nila eh. Calamansi na lang, ha? Pwede rin ang calamansi.
Yes.
Pero calamansi, para makumpara mo sa isang lemon, siguro mga 6 kailangan. Titimbangin natin yung 100 grams. Siguro mga 6 o 8. Ang vitamin C ng calamansi or lemon, proven yan. Maganda yan sa balat. Kasi nakakatulong sa collagen para matigas-tigas.
Kailangan mo vitamin C sa paggawa ng collagen.
Okay. Yes, collagen, ipindutin nyo yung mukha nyo, parang goma, di ba? So, yun yung collagen. Maganda. Pag nagkakaedad, nawawalan tayo ng collagen. Kaya pag may edad, bumabagsak, di ba? Nagsasag. So,
Kailangan mo yun sa elasticity ng iyong skin.
yes, para <laughs> hindi na tayo magpa-surgery <laughs> sa mukha. So, para sa balat, para din sa mata, may tulong ang vitamin C, at sa sakit sa puso, yun, may tulong din yan. Okay? Kung may sakit sa puso, pwede. High blood, pwede. Diba?
Actually, lahat ng binanggit ni Doc ay antioxidant para hindi tumanda yung mga cells ng puso, ng mata, ng skin.
Oo. Correct. Oo. Tsaka meron talaga medical study, sinearch ko, luma na nga, 1992. Yung mga pagkaing mataas sa vitamin C, makakatulong siya sa, kunwari marami kang kinain ng mga citrus, di ba? Mas nababawasan yung may sakit sa puso na stroke. 1992 epidemiologic study, napatunayan na yan. Kaya kahit ang American Heart Association sasabihin, kain kayo maraming prutas, di ba, para hindi magkasakit. Yan po ang, ano pa ibang citrus, Doc Liza?
Sa atin, orange, yan, malapit ng mapanahon, dalandan, calamansi, dayap.
Dalandan.
So marami din sa ating dayap. Calamansi sa <clears throat> Spanish po ay calamundin kasi yun ang tawag nila sa calamansi.
Okay, sa tayo lang may calamansi, eh. Pwede na yan.
In Philippines.
Number 4. So, vitamin C, yes ha, tunay ito. Hindi to false news, true news. Number 4, ang lemon water ba? Pakita mo yung may hiwa. Nakakapayat. Nakakapayat ba? Nakakapayat lang ito, base sa aking pag-aaral, kung sasabayan mo siyempre ng diet tsaka exercise, di ba? Kung magdidyeta ka, mag-exercise ka, sasabayan mo nito, mas papayat ka. Pero kung iinom ka lang ng lemon, tapos kakain ka pa rin ng ano, ikaw, sambadehado, kanin, yan, si Doc Liza, malakas sa kanin, hindi ka papayat.
Isang bandehado.
So, paano siya nakakapayat? Unang-una, yung lemon water mismo, yung pag-inom ng tubig, eh, nakakabusog, di ba? O, anong ginagawa natin? Bago kumain, uminom ng isang basong tubig. Para yung tiyan mo, may laman na, di ba? So, yung kaning mailalagay mo, konti na lang. Kasi yung tiyan mo, pag nag-expand yung tiyan mo, lumaki, sasabihin ng tiyan mo, oops, busog na to. Magsasend ng signal sa brain. Within 15 minutes, aakyat yung signal, busog ka na, huwag ka na kumain. Kaya nga dinadaya mo eh. Niloloko mo yung tiyan mo, nilalagyan mo na ng tubig, lemon water, <clears throat> para hindi mo mapuno.
Kung gusto niyo tumaba, o kayo uminom ng tubig, lagyan niyo puro pagkain. Diba? Isa pang tip para din hindi tumaba, dahan-dahan. Kasi nga pag lumaki ang tiyan natin, Doc Lisa, mga 15 minutes bago aabot sa utak, sasabihin ng utak, busog na ako. Diba minsan pag umorder kayo sa restaurant, diba? May dumating na isang ulam, chapsuy, kanin, o, kumain na kayo konti. Tapos yung fried chicken nyo, ang tagal dumating. Tagal naman, waiter, 15 minutes na, di ba? Gutom na gutom ako. Pagdating ng fried chicken mo after 15 minutes, busog ka na. Ayaw mo na kumain. Bakit? Ay 15 minutes eh. Nalagyan mo na ng kanin at chapsuy, nag-expand na yung tiyan, na sense na ng utak mo, kaya ganoon. Kaya kung gusto niyo pumayat, dahan-dahan ang kain. Kung gusto niyo tumaba, bilisan niyo ang kain within 15 minutes. Lahat kakainin niyo. Paano hindi pa nasisense ng brain? Yun ang sekreto. Kaya eat slowly. So, lemon water help you lose weight. Meron kasi siyang pectin doon sa fiber. Nakabusog. At meron siyang polyphenols. Itong polyphenols na nasa lemon, pwede magpigil ng gana kumain. So, mawawalan ka ng gana kumain konti. Okay? Makakababa pa sa cholesterol. Sa mga nagda-diet, pwede. Ngayon, isa pa palang benefit, sa may kidney stones, may bato sa bato, ang lemon, meron siyang citric acid. Ang citric acid medyo nagpapalakas ng ihi at may tulong sa kidney stones, bukod sa tubig. So ito yung mga proven na benefits na sinabi ko. Yung detoxify, konti. Yung digestion, parang hindi. Ngayon, sino ang hindi pwede o mag-iingat sa pag-inom ng lemon? Number one, kung acidic ka, hindi pwede, acidic, sakit ng tiyan, nangangasim, may ulcer, konti-konti lang. Pwede ka nung malabnaw na timpla lang. Ha? Tuturo natin, meron tayong tatlong timpla mamaya. Matapang, medium, malabnaw. Pwede kayo sa malabnaw, yung konting hiwa lang ng lemon para lang may lasa. Kahit acidic ka, pwede yon kasi malabnaw lang. Pangalawa, kung sobrang tapang yung lemon, pwede rin makasira ng ipin.
Ipin.
Yes, di ba? Kasi yung acid yan eh. Kung matapang na matapang, kahit yung calamansi. Kung malabnaw, pwede. Yung buto, hindi kinakain ha. Bawal ang buto. Yung iba, nilulunok ang buto. <laughs> Pampabusog, wag na lang. So, ito na. Pakita mo, Doc Lisa, how to prepare lemon water. Ang strong preparation na hindi ko nire-recommend, ito yung strong na timpla. Isang lemon sa isang basong tubig. Pigain mo to. Yan, dami yan. Lagyan mo ng tubig. Yun, sobra tapang yun.
Yung iba, kaya nila kalahating lemon, half lemon, ganito lang, sa isang basong tubig. Yung iba, kaya yon. O, kung kaya nyo, maraming vitamin C, kaya lang eh. Siguro after meals na lang, dapat may kanin sa tiyan nyo. Kasi kung walang laman tiyan, masakit, masakit yun. Eh. Masakit yun. Okay? So, paano, yun po yung strong preparation na yung kalahati o isa. O, yung iba kung gusto nyo, pero medyo matapang yun. Ingat sa ulcer, tsaka sa ipin, at sa mga buntis, hindi rin gano maganda ang matapang. Kasi Doc Liza, pag buntis, sumasakit na tiyan nila eh, di ba?
Oo.
Hyperacidic na ang buntis eh, tapos mapapa-acid ka lalo. So, pwede ka nung malabnaw. Okay? So, ito yung matapang, ayaw natin. Ngayon, Doc Liza, gawin mo na yung medium, milder preparation.
Okay. Oo.
Yan.
Eto.
Ito yung pwede sa atin.
Sa isang litrong tubig, yan, kailangan mga 1 liter.
Lagyan mo isang litro.
Sa isang litrong tubig, kailangan mo ng kalahating lemon. Yan.
Sige, pigain mo na yan.
So, ito, andito na yung 1 liter na tubig.
Sige.
Yan.
Okay.
1 liter. Tapos, oo, yung ating kalahating lemon.
Sinukat mo na yan. O, piga. O, malinis ba kamay?
Yan. Actually, meron hong pangpiga talaga ng lemon. Meron kaming presser para walang sayang dun sa inyong lemon. Sa mga restaurant, ginagawa nila, hinihiwa-hiwa na lang nila ng maninipis, tapos yun yung nilalagay nila sa kanilang pitchel.
Nilul.
Ang problem lang doon, lagay ng lagay ng tubig. Eh, pag ganon, matabang na yung pangalawa. Eh, syempre, ano lang naman eh, hindi naman talaga yun ang order mo.
Uy, ba't mo tinapon yung balat? Tatapon o ilulubog?
Ah, mas kaya lang kasi hindi na 'to maganda tignan. So yung iba ginagawa, yung other half ng lemon, ito yung hinihiwa-hiwa pangpaganda.
Ah, okay. Tama.
Tapos or yung iba naman, pag naubos na yung isang litro nila, lalagyan pa ulit. Eh pag ganun, di yung pangalawang katas na, hindi na siya
Pakita mo. Halo. Yes. So, maghiwa na lang ng isa.
malasa.
Sige, haluin natin.
Oo. So isang litrong tubig, kalahating lemon.
Pahingayin na mas ang baso.
Tapos, kasi in a day, kailangan naman natin 2 litro eh.
At,
So, isang buong, pwede ka nang gumawa ng isang pitchel.
buhos.
Kasi isang pitchel, mga 2 liters to eh.
Malamig o mainit na lemon. May video tayo dyan, di ba? Malamig or mainit. Ang nababasa ko, nire-recommend nila.
Mainit eh. Maligamgam eh. O, pero kung gusto nyo may yelo, pwede nyo rin naman may ice.
Pwede rin. Cold lemon.
Lalagyan ba ng... Pahingi naman yan. Lalagyan ba ng asukal? Kung gusto nyo tumaba, kung naluluwagan kayo sa pantalon nyo,
Eh, added calories na yon. Pero masarap yon for the kids, lemonade.
gusto nyo maging chubby, konti, lagyan nyo na maraming asukal. <laughs> Pero kung gusto nyo medyo sexy o payat, ang ganda ng mga fiber niya, oh, di ba?
Oo. Oo. Pero kung para sa kids siguro, pwede-pwede pa kasi they like lemonade eh.
Pwede. So, yan po ang milder preparation, kalahati lang. Pero tingnan natin gaano ba kaasim, Doc Liza.
Pwede mong labnawan konti.
Medyo mapait-pait, pero masarap eh.
Oo, yun talaga eh.
Mas malasa ang lemon kaysa sa calamansi. Pero pwede rin naman calamansi. Yung mga pinapakita po sa restaurant na isang maliit na <laughs> lemon lang sa isang litro, ayun, walang bisa yun, di ba?
Oo. For added taste lang, kasi yung iba nga, may mga tao, hindi makainom ng plain water.
Walang, oo.
Gusto, flavored water. So, ganyan po gumawa ng flavored water. So, iba't ibang flavor, kesa naman mag-soft drinks nga naman. So, flavored water na yung i-offer natin.
Yes. Isa pang mahalagang tip, yung iba, Doc Liza, yung lemon water niya, isang linggo na. Meron mo isang linggo naman.
Huwag naman. <laughs>
Isang linggo na, binabaon pa konti-konti. Wag naman isang linggo. Siguro mga, kailangan inumin na natin to ng mga 2 araw. Kung kaya nyo inumin isang araw, mas maganda. O, kasi pag matagal, nawawala ng bisa. Diba? Pwede nyo nalagay sa ref. Okay? So, yan yung mga benefits ng lemon water. Pero ang benefits ng lemon water, hindi lang sa lemon, nasa water din. Diba? Konting tips lang sa tubig. Iinom tayo ng 8 hanggang 10 basong tubig in a day. Sabi ko nga, mga 2 litro yan araw-araw. Maximum na pwede inumin sa isang araw ay 3 litro. Okay? Lahat ng tao po, 3 liters, ha? Pag nag-comment dyan sa akin sa ibaba na, Dok, uminom ako 4 liters, nako, lalagyan ko ng ano yon, X. Kasi bawal po yon, 4 liters sobra. O, uminom ako, Dok, kaya ko 5 liters, nako, e-X ko rin na naman yon. Please, pakibawas. 4 liters, 5 liters, sobra daming tubig, lalabnaw ang dugo. Pag lumabnaw ang dugo mo, magkakagulo ang thermostat, babagsak ang potassium, magkukumbulsyon. Convulsion, seizure, delikado. Ha? Gusto ng katawan natin, balanse. Huwag sobra labnaw, huwag dehydrated, huwag din sobrang daming tubig. Kaya 8 to 12 glasses lang or 2 to 3 liters. Pero kung pagod na pagod, pawis na pawis, siguro 3 liters lampas konti. Depende.
Ang pag-inom, maganda uminom ng lemon water or tubig, Doc Liza, sa umaga. Diba? Pagkagising sa umaga, oras na makita nyo ang ihi nyo medyo madilaw-dilaw na. Okay? Pag naging medyo yellow, dark yellow na ihi nyo, medyo dapat nervyos tayo konti. Konting nervyos, hindi naman magpapanik, inom agad ng tubig. Huwag hahayaang madilaw at mag dark yellow ang ihi. Ibig sabihin dehydrated eh. Baka masira kidneys natin. Habang nag-exercise, inom din muna ng tubig. Diba? Sa buntis, mas maraming tubig kailangan. Mga 3 liters o baka pwede pa lumampas konti. Nagbe-breastfeeding, di ba? Pag nanuno yung lalamunan, like may sipon, may ubo, napakaganda, tubig tsaka lemon water pa. At titingnan yung kulay ng ihi. At last tip, ewan ko lang to sa mga kapwa kong, yan na, wala pa ako nababasa. 3 liters, very good. Okay? Pag may nabasa ko 4 or 5, sobra. Sino lang ang hindi pwede uminom ng 8 to 12 glasses ng tubig? May mahina ang puso. Okay? Hindi lang, pag may sakit sa puso, siguro 6 na baso. Pero yung mahina ang puso, may 2D echo, mahina ejection fraction, mga 35% ejection fraction, nagkakaintindihan kaming may heart failure, bawas na tubig. May manas, manas na manas, hindi rin pwede. Nagda-dialysis, hindi rin pwede maraming tubig. Yun lang. Pero para nga hindi tayo umabot sa dialysis, sakit sa kidney, sakit sa puso, kailangan maraming tubig. Pero kung maga na, sira na yung organs natin, doon na nagbabawas eh. Okay? At ang last tip, ewan ko lang sa experience ko lang, sa mga may nervyos, may panic, di ba? Di ba sabi natin, relax, deep breathing, sobra stress. Alam nyo, sa experience ko masarap to sa mga may nervyos. Yung mga may nervyos, okay ang pag-inom ng tubig. Di ba? Pag ninenervyos ka, inom ka konting tubig, pahinga ka lang sa tabi. Di ba? Nakaka-relax siya.
Actually, yung lemon din, nabanggit mo na rin, nakita din nila, pag inamoy-amoy mo, yung smell niya kasi nakaka-relax. So, nakakatulong sa mga may anxiety.
Pampagising to. Pampagising.
Pamparelax doon sa mga may anxious o may nervyos.
Pamparelax. Pampagising. Pampagising siya. Ha? So, at yun po, meron pa ako isang final tip, sobra-sobra ganda.
Okay.
Pero another video to eh. Pampatalino, may bagong tip na pampatalino. Sinasabi ko na dati, ulit-ulitin ko lang. Maraming pag-aaral, Doc Liza, bagong labas lang.
Para tumalino, anong gagawin? Oh. Simple lang. Tumayo, gawin nyo yung mga stretch ko. Mag-stretch, jog in place, maglakad. Kunwari, wala kayong maisip sa assignment nyo, hindi kayo makasagot sa school, hindi mo magawa yung project mo, maglakad-lakad ka lang. Pag naglakad-lakad ka, dadaloy yung dugo sa buong katawan, yung dugo aakyat sa utak. Pag napuno yan ng dugo, gaganda yan, makakaisip ka na. So, pampatalino, pampataas ng utak, exercise. Okay? Parang kotse, maganda. So, salamat po. Paki-like, paki-share. God bless po. Final tips, Doc Liza?
Yes, oo. So, kung mahal po or walang stock ng inyong lemon, pwede din ng calamansi o pwede din ng dayap dito sa ating bansa.
Oh, mahal. Pareho ang benepisyo ng lemon at calamansi. Almost the same. Pwede nyo ipalit.
Yes, yung lemon, pag wala ho kayong panglagay dun sa mga pipino salad nyo, pwede lemon, isang buong lemon, lagyan nyo na lang ng konting olive oil, konting salt, konting pepper, makakagawa na kayo ng salad. So, pwedeng inumin, paasim sa mga niluluto natin.
Sa pagkain, favorite ko to.
Tapos, ginagawa na rin siya kasama ng mga marmalade o yung palaman sa tinapay.
Sa isda. Isda. Oo.
May nag-comment lang, pampaputi ng balat. Tinanong po namin sa mga dermatologist, ingat lang po kasi baka mapasobra, masunog yung inyong balat sa paggamit ng lemon or ng calamansi.
Ang turo ni Dr. Katigo, kung gusto niyo talaga gumamit ng calamansi, konti-konti lang calamansi, lalagyan pa ng tubig.
Yes, wag puro.
Siguro one part calamansi, two parts water. Tapos kung puputi, matagal daw eh. 6 weeks.
Yes, medyo matagal gagamitin.
Oo, matagal siya.
So ingat, yung pangpaputi na lang talaga.
Isama ko lang yung comment lagi nakikita ko, paulit-ulit yung comment na, "Doc, uminom ako ng 15 piraso nito sa umaga, puro. Puro masama, boss." Hindi po pwede ang asim-asim eh, common sense eh. Diba sinabi ko nga sa inyo, huwag sobra asim, ano gusto magpapayat, baka ma-hospital tayo. Huwag puro, huwag sobra asim, lagyan nyo ng tubig kasi nga pwede kayo mag-hyperacidity, lalambot, masisira ang ipin, mau-ulcer pa, diba? Common sense eh. Kahit kaya ng tiyan nyo, wag naman.
Pag may hyperacidity na, kahit nakalagay sa water, wag na lang po.
Oo. Hindi nyo kailangan puruhin.
Apa.
Isama nyo sa tubig, sama nyo sa ulam, pareho na rin yon, ha? Hindi to patapangan eh. Gusto natin para hindi mahirapan yung tiyan. Mamaya.